Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, Eileen Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibet Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Mi Kuroki, Maricel Arangco, Jamel TV, Maria Corazon, at kay Maricel Nakil. At sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga baker at mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat mga idol. Shoutout din sa bagong nagpa-member mga idol kay Torin and Pure Prince at kay John Vin Papaya. Simulan na natin ang ating kwento. Nakita din nila ni Butchok ang anim na mga saltik na nasa gilid ng bahay ng barangan habang matalim na nakatitig ang mga ito sa kanila. Muling wika nitong si Butchok kay Nonoy. Buddy, unahin natin ang mga aswang na saltik. Mag-iingat ka lamang sa mga usal ng mga ito. Sagot naman ng batang aswang. O buddy, doon sa ilang mga minutong labanan natin kontra sa mga ito, doon sa bahay nila ni Manang Lourdes, nasusukat ko na ang kanilang mga kakayahan. Ngunit hindi pa rin dapat na magpabaya dahil baka may mga itinatagong lakas pa ang mga saltik na ito. Muling sabi naman nitong si Butchok. Ang anim na nasa gilid ng bahay ang unahin natin, buddy. At pagkatapos ng pag-uusap ng mga ito, mabilis nang nag-uusal ng mga orasyon itong si Butchok at inihanda na ang kanyang mga pintuan na portal. Ngunit biglang umindak na naman ang anim na mga aswang na saltik ng sabay-sabay habang bumuka-buka ang kanilang mga bibig. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, agad na nakita nila ang biglang paglakas ng hangin ng buong paligid at ang pag-alsa ng mga alikabok sa buong paligid ng bahay. Agad nilang naalala ang ginawa ng mga aswang na ito kanina doon sa bahay na kinaroroonan nila ni Bono.
Batid nilang may binabalak na naman ang mga ito. Kaya hindi na nag-alangan itong si Botyok na ilatag na ang kanyang mga pintuan na portal. Samantalang itong si Nonoy, nakatuwad na ang batang aswang at nakahanda na itong umatake. Ilang segundo din ang itinagal ng malakas na hangin na iyon at nang tumila na nga ito, biglang may sumulpot na mga ugat ng mga puno sa kanilang kinatatayuan at mabilis nang inabot ang dalawang mga bata. Napuluputan na itong si Botyok sa kanyang buong katawan. Hindi nito inaasahan na ganun palang paraan ang binabalak ng mga aswang na saltik. Samantalang itong si Nonoy, mabilis din itong umigpaw at umikot ng makailang bisis sa ere para makaiwas sa mga ugat ng mga puno ng kahoy na patuloy na humahabol sa kanya. Samantalang itong si Botyok, ginawa na nito ang lahat ng mga paraan para makawala sa pagkapulupot ng mga ugat sa kanyang katawan hanggang sa tuluyan na itong naibagsak sa lupa. Ang ilan sa mga ugat ng puno ng kahoy agad na naghulma ang mga ito na mayroong matutulis ang dulo at walang pag-alinlangan na tumarak ang mga iyon sa katawan nitong si Botyok na nasa lupa. Ngunit matapos lamang ang ilang mga sandali, ang katawan ng batang si Botyok agad na nagiging putik ito at humalo sa lupa. Gulat na gulat ang mga albularyong saltik sa kanilang nakita. Hindi sila makapaniwala na nahuli sila ng bata ng isang malakas na orasyon na linlang. At pagkatapos, biglang sumulpot na lamang itong si Botyok sa likuran ng mga aswang na sa mga pagkakataon na iyon nandoon na sa harapang bahagi ng bahay at nakatayo. Ginamit na ni Botyok ang kanyang kaalaman sa mga usal at ang kanyang pintuan na portal para agad na makalipat ng pwesto doon sa likuran ng mga saltik. Sa mga pagkakataon na iyon, gamit ng bata ang kanyang dalawang mga matatalas na mga garab at agad na umatake na ang bata galing sa likuran ng mga aswang. Nagpulasan agad ang mga aswang at agad na gumawa ng mga usal ang mga ito para makalayo agad kay Botyok. Ngunit naibato na ng bata ang kanyang usal na mga panghuli. Isa doon sa mga saltik ang kanyang naabot at walang habas na inaatake na ito ni Botyok ng mga paghampas gamit ang kanyang armas na garab. Makailang bisis na tinamaan ito ng bata sa likuran at pati na rin sa ulo na naging dahilan para agad na mapaangil ito ng napakalakas. Nagpatuloy sa pag-uusal ng mga orasyon itong si Botyok para hindi makontra ang kanyang mga ginagawang mga usal sa mga ito.
Sa kabila ng pagkagulat ng iba pang mga aswang na saltik, agad na gumawa na din ang mga ito ng mga pag-atake sa bata. Tuluyan naman na napatay ni Butchok ang isa doon sa mga saltik at agad na itong napapaatras dahil ang anim na mga aswang papasugod na sa kanya. Habang ang isa pang aswang na si Kanuto na nandoon sa may bintana, agad na umigpaw na din ito para atakihin ang batang si Butchok. Hindi ito makapaniwala na nagawa agad ng bata na maisahan sila sa pamamagitan ng mga orasyon na linlang at napatay pa agad ang isa nilang kasama. Galit na galit ito na malakas na umaangil. Ngunit bago pa niya maabot ang batang si Butchok, biglang mayroong isang maliit na paslit ang biglaang sumulpot sa harapan ng aswang. Napakabilis ng batang ito na halos hindi na niya napansin. At pagkatapos, nakita niya ang batang aswang na si Nonoy doon sa kanyang harapan. Kaya ang ginawa nitong si Kanuto, agad na nagpakawala ito ng mga malalakas na mga pagkalmot. Ngunit sa isang iglap, biglang nawala na lamang ito sa kanyang harapan at wala pang isang segundo, agad na itong sumulpot sa likuran ng aswang na saltik at walang pagdadalawang isip na agad na hinagip ang likuran ng aswang. Binitbit na ito ng batang aswang at dinala na doon sa mga damuhan. Lumalaban naman agad ang aswang na saltik. Nakipagtagisan ito ng lakas sa lakas sa bata. Samantalang itong si Butchok naman, agad na dumaan ito sa kanyang mga pintuan na portal para makalayo pansamantala doon sa mga galit na galit na mga aswang. Ang mga nilalang naman sa paligid na mga alagad nitong si Apo Kunsing, agad na tumimbuwang na din ang mga ito nang sunod-sunod na mapapatamaan nitong si Kimba. Malayang nababaril ni Kimba ang mga ito dahil sa kanyang pwesto. Agad din na namamatay ang mga nilalang sa bawat tama ng bala nitong si Kimba dahil na rin sa lakas ng kanyang mga pabaon na mga orasyon doon sa bala ng kanyang baril. Ngunit ang hindi napansin ng grupo nila ni Butchok ang bigla ang pagkawala doon sa paligid ng tatlo pang mga saltik na pinamumunuan nitong si Tomas. Kasama din na nawala doon ang mag-asawang Apo Kunsing at Manong Carlito. Kasama din ang kanilang anak na si Burlo. Ang ginawa kasi kanina na mga usal ng mga albularyong saltik na pagpaihip ng malakas na hangin at pag-alsa doon sa mga alikabok. Kasabay din kasi na mabilis na lumayo doon sina Tomas at papunta na ngayon ang mga ito doon sa bahay nila ni Manang Lourdes para tapusin na ang mga bata.
Sa mga pagkakataon na iyon, habang nandoon naman sa labas ng bahay ang matandang aswang na si Lolo Usting, agad nitong naramdaman ang mga papalapit na mga kampo ng kadiliman. Kaya agad na napatayo ang matanda at inilibot ang kanyang paningin sa buong paligid. Pagkatapos, nagpasya ito na umakyat doon sa itaas na bahagi ng punong kahoy at pagkatapos muling inilibot ang kanyang paningin at pinalakas pa ang kanyang pang-amoy. Ilang minuto na nanatili doon sa itaas ng puno ng kahoy ang matandang aswang hanggang sa makita nga niya ang paparating na mga aswang na saltik. Ngunit kahit na nagtataka ngayon itong si Lolo Usting kung bakit tatlong mga saltik lamang ang kanyang mga nakikita, agad na itong bumaba para maipaalam sa mga bata ang pagdating ng mga aswang at kasama pa ang pamilya nila ni Apo Kunsing. Kahit na tatlo lamang ang mga aswang na saltik, napakadelikado pa rin ng mga ito, lalo na kasama ang mag-asawa na aswang at barangan. Mabilis na pumasok sa loob ng bahay itong si Lolo Usting at agad na inaabisuhan ang mga bata. Bono, Otoy, Gabi, paparating na naman ang mga albularyong saltik. Ngunit sa mga pagkakataon na ito, tatlo lamang ang kanilang bilang. Ngunit kasama naman ng mga ito ang barangan na si Apo Kunsing at ang kanyang asawa at anak. Ipaalam mo ito agad kay Bituin, Bono. Sa mga pagkakataon na iyon, nalalapit nang matapos nitong si Bituin ang kanyang ginawang ritual. Makalipas ang ilang mga segundo, biglang bumukas ang pintuan ng kwarto na labis na ikinabigla ng batang babaylan. At agad na wika ni Bono. Ate Bituin, paparating na naman ang mga aswang. Ano na ngayon ang ating dapat na gagawin? Kaya nagpasya itong si Bituin na pansamantalang itinigil na muna ang kanyang mga ginagawa at pagkatapos mabilis na lumabas ang mga ito ng kwarto. Agad na sumilip ang mga ito doon sa mga siwang ng dingding at bintana. Inutusan din ng batang babaylan ang dalawa pang mga batang paslit na isarado munang mabuti ang mga pintuan at mga bintana ng bahay. Wika din nitong si Lolo Usting doon sa mag-asawang takot na takot muli ng mapag-alaman ang mga buong kaganapan.
Mas nakakabuting pumasok na muna kayo doon sa loob ng kwarto, Lourdes, Pabling, at huwag niyong subukan na pakinggan at tingnan ang mga kaganapan sa labas. Mas lalong lukuban lamang kayo ng pagkatakot. Kailangan ngayon na magtiwala tayo sa mga bata. Matatalo nila ang mga kampo ng kadiliman. Habang nanginginig ang katawan ng mag-asawa, mabilis na pumasok ang mga iyon doon sa isa pang kwarto kasama ang kanilang anak at doon na muna nanatili ang mga ito. Sinubukan din nilang takpan ang kanilang mga tainga para hindi nila marinig ang mga maaring ingay sa labas galing sa mga aswang. Ilang sandali lamang ang mga nakalipas, tuluyan ng nakakalapit doon ang grupo ng mga saltik. Sa mga pagkakataon na iyon, nawasak na din ang mga ginawang pangontra nila ni Bituin doon sa paligid. Sa lakas ng mga kakayahan sa mga usal ng mga albularyong saltik, nawasak na nila ang mga iyon kaninang unang pagpunta lamang ng mga ito. Medyo may kadiliman na ang buong kapaligiran. Ngunit naaninag pa rin nila ang papalapit na mga kampon ni Satanas. Makalipas pa ang ilang mga minuto, tumigil na ang mga ito doon sa harapang bahagi ng bahay at agad nilang naririnig ang wika nitong si Manong Carlito sa mga ito. Lourdes, Pabling, alam na namin na nandyan kayo sa loob ng bahay ninyo. <laughs> At alam din namin na kasama ninyo ang mga bata. Tatapusin na natin ito, Pabling. Walang ibang magmamay-ari sa lupain na pamana sa ating mga ninuno, kundi kami lamang. At huli na ang lahat. Kahit na magmamakaawa ka pa sa aming harapan, hindi na magbabago ang aming desisyon. Mas nakakabuting patayin namin kayo ngayon din. Ngunit lumipas ang ilang mga sandali, nanatiling tahimik ang buong paligid. Mas minabuti din nila ni Bituin na huwag sagutin ang mga ito. Ilang sandali lamang, nakita nilang humakbang pa ng ilang mga sandali ang matandang barangan na si Apo Kunsing. At pagkatapos, wika nito sa kanila. Ayaw ninyong magsalita. <laughs> Sige, tingnan natin ngayon kung ano ang gagawin ninyo.
Narinig nila ni Bituin na may mga binabanggit na mga banyagang salita ang barangan. Agad nilang napagtanto na nag-uusal ito ng mga orasyon. At makalipas lamang ang ilang mga sandali, umindak ito ng isang beses sa lupa. At matapos lamang iyon, agad na umihip ang kakaibang dapyo ng lamig ng hangin at nabibiyak din ang mga lupa sa paligid. May naririnig din ang mga ito na kakaibang tunog na parang boses na galing sa ilalim ng lupa. At may nakikita silang mga nilalang ang nagsilabasan galing doon sa mga nabiyak na lupa. Kakaibang mga nilalang na parang mga butot balat na ang kanilang mga katawan. Ngunit mayroong mga matutulis na mga kuko ang kanilang mga kamay. Napakabilis din kung kumilos ang mga ito na bigla na lamang na nagtatalunan papalibot sa kanilang kinaroroonan. Kaya agad nawika nitong si Bituin kay Bono. Bono, kailangan kong tapusin ang mga ritual para maigapos ko ng tuluyan ang matandang barangan na iyan. Iyan lamang ang tanging paraan para maibalik sa mundo ng kadiliman ang mga nilalang na iyan. Lolo Usting, kayo na po muna ang bahala sa kanila. Magpakatatag kayo ng ilang mga minuto. Tatapusin ko lamang ang ritual. At pagkatapos mabilis nang tumakbo itong si Bituin papunta doon sa kwarto. Isinama na din ng batang babaylan itong si Gabi. Bago naman muling gawin itong si Bituin ang mga ritual, naglatag muna ito ng malakas na usal na pangharang doon sa loob ng kwarto. Samantalang doon sa sala, agad naman nawika nitong si Lolo Usting doon sa dalawang mga bata na sina Bono at Utoy. Bono, Utoy, huwag muna kayong gumawa ng mga pagkilos. Antayin natin ang mga ito kung pumasok. Tandaan ninyo ito mga bata. Mas nakakabuti kung magsama-sama tayo sa labanan. Huwag tayong magkakalayo. Tumango lamang din ang dalawang mga paslit habang nakikiramdam. Naririnig na nila ang kakaibang mga pagngasab ng mga nilalang na mabilis na nagsiakyatan doon sa dingding ng bahay at naghanap agad ng mapapasukan ang mga ito. Samantalang ang iilan naman sa mga nilalang, biglang nagsitalunan na din papunta doon sa bubong. Rinig na rinig nila ang ingay ng mga angil ng mga nilalang at ang mga pagkuskos ng kanilang mga matutulis na mga kuko sa bahay na iyon na gumawa ng kakaibang tunog na nakakarindi sa kanilang mga tainga.
Pati pa nga sina Manong Pabling at Manang Lourdes, kahit na tinakpan nila ang kanilang mga tainga, narinig pa rin nila ang ingay ng mga ito na mas lalong ikinatakot ng dalawa. Nakita nitong si Lolo Usting na nagbago na ang anyo ng isang kamay nitong si Utoy. Tinubuan na ito ng maraming mga balahibo at mayroong mga matatalas na kuko ang mga daliri ng paslit. Agad na hinawakan ni Lolo Usting ang balikat ng bata at binulungan ito ng matandang aswang. Utoy, huwag muna. Hayaan natin na makapasok ang mga ito dito sa loob at dito na natin sa loob atakihin ang mga ito. Kailangan din natin ng kaunting panahon para matapos na ni Bituin ang kanyang ginagawang mga ritual. Samantalang ang mga aswang na saltik, agad na nagpunta ang mga ito doon sa pintuan at wika nitong si Tomas. <laughs> Mukhang may mga binabalak kayo mga bata. Kung ayaw ninyong lumabas, kami na ang papasok dyan sa loob. Lumalangitngit ang pintuan nang subukan ng mga aswang na saltik na buksan iyon ng pwersahan. Samantalang ang mag-ama na sina Manong Carlito at Burlo, agad na nagpalit ang mga ito ng anyo sa pagiging malalaking mga turo. At makalipas lamang ang ilang mga sandali, walang pakundangan na sinuwag na ng mga ito ang dingding ng bahay. Dahil hindi naman ganon kalaki at katatag ang bahay na iyon, nagawa lamang sa mga kahoy at kawayan, agad na naramdaman nila na parang umiinog ito. Napapasigaw na itong si Manang Lourdes nang maramdaman ang pag-inog na iyon. Sa tingin din nila ni Lolo Usting, mukhang sinubukan na ng mga aswang na sirain na ang bahay na iyon. Napapaangil na itong si Lolo Usting at hindi na nito maisip kung ano ang kanilang dapat na gagawin. Ilang sandali pa, wika ng matandang aswang. Bono, Otoy, gawin na ninyo ang gusto ninyong gawin. Mag-iingat kayo. Malaki ang tiwala namin sa inyong dalawa. Bantayan ko lamang si Bituin para matapos na niya ang kanyang mga ginagawang ritual. Matapos lamang na masabi iyon nitong si Lolo Usting, narinig niyang parang umaangil itong si Utoy at pagkatapos nagkakatinginan ang dalawang mga paslit. Nakapagdesisyon na itong si Lolo Usting na labanan na nila ang mga aswang doon sa labas. At sa isang iglap, biglang nawala na lamang ang dalawang mga paslit sa tabi nitong si Lolo Usting.
Buong bangis na umaatake na pala ang mga ito. Nawasak pa nga ang pintuan ng banggain ito ng dalawang mga bata at diretso ang mga ito doon sa tatlong mga saltik na nakaantabay doon sa harapan ng pintuan na iyon at sinubukan ng sirain sana ang pintuan. Agad na kinaladkad ni BONO ang isang aswang na saltik na sa mga pagkakataon na iyon gulat na gulat sa ginawa ng dalawang mga bata. Samantalang itong si Utoy agad na sinakyan ang dibdib ng isa pang aswang. Itong si Tomas naman, sa kanyang pagkagulat, agad itong napatalon paatras. Agad itong napapaangil ng napakalakas at nagmumura. Agad naman na pinagsasapak na ni BONO ang kanyang nahawakan na aswang. Ngunit malakas din ang aswang na saltik na ito dahil nagawa nitong mahawakan din itong si BONO at binitbit na ito ng aswang papunta doon sa itaas na bahagi ng punong kahoy. Nagkakasubukan na ang dalawa sa kanilang mga lakas. Pagdating ng mga ito doon sa itaas ng puno ng kahoy, walang pagdadalawang isip na inihulog nito ang batang si BONO doon sa lupa. Pagkatapos agad na sinundan din ito ng pagtalon ng aswang. Ngunit pagbagsak ng bata sa lupa, walang pagdadalawang isip na bumagsak ito na nauna ang mga paa at parang walang anumang nangyayari sa batang si BONO. Gulat na gulat ang mga aswang sa kanilang nakita. Malalim kasi ang kinahulugan ng batang si BONO. Ngunit nagawa pa rin ng bata na bumagsak gamit pa rin ang mga paa at mukhang hindi man lamang ito nasaktan. Matapos ang mga kaganapan na iyon, rumaragasang sinuwag naman itong si BONO ng dalawang napakalaking mga turo. Ngunit itong si Burlo, sobrang nag-iingat na ito ngayon dahil natikman na niya ang lakas ng batang ito. Maagap naman na tumalon itong si BONO para makaiwas sa pag-atake ng mga turo at pagkatapos agad na hinawakan ang sungay ng isang turo ng bata at walang pag-alinlangan na iniuntog iyon ng bata doon sa puno ng mangga. Sa laki ng turo at sa lakas nito, mas lalong namamangha ang mga aswang dahil walang kahirap-hirap na naiuntog iyon ng bata. Agad na lumalagutok ang ulo ng isang malaking turo at napapaluhod ito ng tuluyan sa lupa. Kitang-kita din ni Lolo Usting ang buong kaganapan na iyon.
na ikinadilat ng kanyang mga mata. Grabing lakas ang kanyang nasaksihan galing sa batang si BONO. Bukod sa may kakaibang lakas ang bata, napakatapang at napakabangis pa nito na hinarap ang mga malalakas na mga aswang na saltik. Pati itong si Utoy, nakakabilib din ang bangis ng bata nang maitumba ng tuluyan ang isa pang aswang na saltik nang matamaan ito ng bata ng sunod-sunod na mga pagkalmot gamit ang malahalimaw nitong kamay. Ngunit pinalibutan na ang dalawang mga bata ng mga aswang at nakita na din ng matanda na nagtatalunan na ang mga nilalang na pinalabas nitong si Apo Konsing. Lahat ng mga ito papunta na doon sa dalawang mga bata. Ang iniisip ngayon nitong si Lolo Usting kung makakayanan ba ng mga bata ang ganon karami na mga kalaban.